Na. Kaya na, o, dahan-dahan lang. Masyado mabilis ha. Halika na, halika na, bababa na tayo, halika na. Dito. Dito, dito, halika, halika.
Madilim, buksan mo ilaw.
Dito, dito. Dito na, bababa na tayo, halika, dito. Dito, bili.
<laughs> Uy, yung basahan.
<laughs> Padulas, oh.
<laughs>
Oh.
Uy, yung basahan!
Halika na. Oh, di na to pwede yung pabayaan.
Talagang hindi pa.
Bababa to sa hagdan.
Oh, balik, balik, balik. Balik.
Halika na doon, halika na, balik na tayo.
O, dali, balik na, balik na. Balik na sa kwarto.
Halika na, halika na, halika na.
Dali, dali, dali.
Tuldo. Dahan-dahan lang, baka masubsob ha.
<laughs> Uy, di dyan. Di dyan. Dito. Oh. Dito, dito, dito.
Halika na, halika na dito.
Dali.
Halika na, halika na. Dito, anak.
<laughs>
Dito, anak. Tanisha, dito, hindi dyan, dito.
Uy, hindi dyan. Dito. <laughs> Dito, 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 dito. Dito, dito. Oh, yan. Ayun, ayun. Doon, doon, doon.
Dito, anak, halika.
Dali, doon.
Halika na, bili. Sasayaw, eh, oh. Oh. Kaka.
Kakagat na. Wow.
Come on and let's give it up for your North All Stars!
Balik na doon sa kwarto. Baka ano. Doon na, doon na, doon na, doon na. Yan.